Good morning. Uh, ngayong umaga magpapaligo ako dun sa mga natira nating uh, breeder na di pa napaliguan. Kasi last week nagpaligo na ako dun sa first batch. So you can second batch naman. Gagamitin natin tong uh, washout. Hindi to sponsored mga parts. Pero ito yung subok na ginagamit ko na um, every day. So uh, paliguan natin yung mga vintage natin kasi nauna yung mga uh, show type. So tara, samahan niyo ako. Let's go! Bago yan, papatayin muna natin tong kasi yan yung alarm. Yan, ito, ito. So ang ingay niya, eh, kasi pati manok or animals nadidetect niya. Ito yung remote. Ito, yan. Yan. Okay. So ayan. Ay, oops. Ayan, patay na siya kasi umiilaw na. O tara, paliguan na natin sila. Let's go. Let's go. Let's go. Gol. Pinahirapan pa ako para huliin eh. Papaliguan naman eh. Okay. Ayan, tapos na mga parts. Um, sunod is papainumin natin sila ng astig. Kasi kukondisyon na natin sila ulit. Ayan. Astig. Ito yung binili natin, product ng Excellence, kasi pwede siyang ipainom sa manok ng kahit may kinain. Kasi may mga gamot na hindi pwedeng ipainom or may mga pamorga na hindi pwedeng painom sa manok pag kumain. Kung kailangan mo munang palipasin ng isang araw. At tama ba, Pay Guaps? Isang araw tapos saka mo sila papainom. So itong product ng Excellence, yung Astig is uh, pwede mo siyang ipainom sa manok ng may kinain. So tara. Next! Ito yung Ryan Abrenica natin na rooster. Nag-iisa. Ah. Isa sa characteristic ng Sailor Chick or uh, Jack Ross Athena vintage line is malaki yung hen. Mabilog yung katawan tapos mahaba. Isa sa mga characteristic niya na na-observe ko and advice advisory sa akin ni Sir Rodenick Gonzalez. So shoutout sa iyo, sir. Oops. And ito na yung last natin na hen na uh, Jack Ross Athena. Okay. Last. Okay.
Mga vintage line, ito yung um, Jack Rosatina, tapos yung rooster nito is Rhino Brenica. Ito pure tong Jack Rosatina. So hayaan natin sila dyan hanggang, hanggang matuyo. Siguro mga balik tayo after two hours and uh, tuyo na sila niyan. Ang susunod natin gagawin is lilinisin natin yung kanilang breeding pen. Tara! So since napaliguan natin yung ating mga breeder, yung ating uh, mga inahin, is uh, lilinisin natin tong kanilang breeding pen, tapos i-disinfect natin. Although everyday ko naman to dinidisinfect, pero mas maganda yung, alam nyo yun, laging nadidisinfect yung lugar para iwas sakit tsaka iwas sipon na rin yung uh, ating mga breeder. So ito yung mga show type natin, yung Flanagan and yung ating Mohawk ni Manong Ellis. Gagamitin natin pang disinfect Major D, tapos merong Sunrox original. Ah, yes. Yun, tapos na tayo mag-disinfect. Uh, maglalagay na tayo ng mga dahon ng saging kasi wala tayong makuha na dayami or yung ipa, tawag sa amin nun. So mga dahon muna ng saging para mayroon silang tawag nun, ma makakalay kayo ba tawag nun? Basta yun. Parang beddings na rin yung tawag ko dun. So nakakapagod lang pero masaya, nakakatanggal ng stress. Ito, meron tayong tagapakain na itong mga manok um, everyday. Si Pai Jaime or si Pai Guapo. Pero mahalaga sa akin yung namomonitor ko pa rin yung mga manok and uh, most of the chores dito sa farm, uh, sa mini farm natin ako gumagawa. Kasi mas nai-enjoy ko yung um, mga ginagawa dito, maglinis, paligo, painom sa mga manok, and namomonitor ko yung ating mga breeder. So ayun, tapos na ako dun sa, ang dami ko na. Tapos na ako dun sa breeding pen natin dun sa bakanting lote. Pero babalik tayo dun kasi uh, binilad ko muna yung mga pinaliguan natin. So ito yung update dun sa mga uh, one week old tsaka five days old natin.
Ayan, malalaki na sila. So far, dalawa pa lang yung namatay. Yun yung ating mortality. Pero based naman sa nakikita ko sa kanila, malulusog, walang sipon. Ayan. Halo-halo na to. Mayroon na siyang Black Australorp, uh, decalbbrown, tsaka Rhode Island Red and Rhode Island, I mean Rhode Island Red na vintage line tsaka production. So, meron din tayong mga binabang siso kanina. Eto, tingnan nyo. Binibilad ko sila. Ayan, ito yung total na pinaka huling batch na pinahatch natin doon sa ating uh, sa ating incubator. Uh, isa lang dito yung parang reject kasi yung paa. Sana mabuhay ito. So far, yung isa niyang paa kasi parang hindi makaapak. So, pero kumakain naman siya ng matino. Share pa. Nilipat ko na dito yung mga going to two weeks old natin na C C O. Ayan, nilagyan ko na siya ng rice hull. Nalinisin ko na rin yan and na-disinfect before ko nilagyan ng rice hull. And yun. So, ang natira na lang dito sa brooding natin, yung um, five days old, ayan. Yung five days old natin, tsaka yung mga um, day old chick, yan. Mga nasa fifty, ano yan, fifty heads tong mga to, yung mga nandyan. Again, walang pailaw yan. Tapos yung nandito, nasa forty-three heads. So, ayun, madami-dami na rin tayong manok. So, hanggang dito na muna. Tapos meron pa tayong aantayin siguro mga, ano pa yon, twenty-five na nasa incubator. So, stop muna tayo doon kasi hanggang doon lang yung kaya ng budget natin. And saka na rin tayo magdadagdag ulit pag kaya na ng budget. So, yun lang mga pards. Uh, maraming maraming salamat sa panonood and pagsuporta sa channel na to. God bless you, nakakapagod. Ride safe. Bye.